Magluluto tayo guys ng ano, ng tilapia. Unahin ko muna to ang itlog kasi para baon ni Princess, dalawang presa, dalawang piraso lang naman. Tapos itong kalabasa, sa day off ko na to lulutuin. Day off. Puhon, puhon. Ito na, wait lang. So dito ko lulutuin yung itlog guys. Dadagdagan natin tubig kasi konti na yung tubig sa kalabasa. Dagdagan natin ng isang itlog guys para tatlo. So, ayan po, yan ang tatlong itlog. Ito ang gagawin kong ano guys. Gagawin kong takip sa talaha. Kaya walang takip ang kalaha. Ito muna. While nag-antay tayo maluto ang itlog guys, so maghuhugas na muna ako ng plato. Kasi hindi pa siya naluluto. So hugas muna tayo ng plato. Para para konti lang ang hugasin mamaya maya. Diba? Kasi pag marami ang hugasin, nakakatamad. Diba guys? Hugas muna tayo guys. So tissue lang muna ang gagawin kong panglinis guys. Ang i i-gawin kong basahan. Kasi mamaya pagtapos ko prito ng isda, maglinis ako ng lababo. So ayan guys, ito yung tilapia guys. Prituhin ko to mamaya. Hindi pa to nahugasan. Mamaya maya pa to. Ay, nantay ko lang maluto yung itlog. Ibababad ko pa to ng suka. Ayan. Luto na yung ano itlog guys. Luto na. Hinugasan ko na tong tilapia guys. So ayan. Lalagyan natin ng suka. Para hindi siya malangsa guys. Ayan, suka to guys. Lagyan natin ng suka para hindi siya malangsa. So atin siyang lagyan natin guys. Ayan. Ikot-ikutin para mawala yung langsa niya. Pagkatapos natin lagay ng ano, ibo. Dahil nawala na yung ano niya, laway-laway niya. So atin siyang hugasan. So lagyan natin siya ng asin guys. Ayan, asin, asin. So atin siyang ganon-ganunin ang para siya matimplado.